For today's video nga guys ay pahinga muna tayo kay Diwata at naisipan ko nga magluto ng crispy pata dahil mainit ngayon ang panahon, wala nang pasok ang mga bata. Kitang-kita niyo naman sa video, talaga napakainit. Nandito nga pala ako sa kalsada at may dumaan tricycle kaya natigil ako. At yan, continuation tayo guys. Ito nga ay pinapaliwanag ko, iinit talaga within 5 minutes. Talagang kukulo ang mantika. At ito na nga guys, pinapaliwanag ko. Habang pinapaliwanag ko, may umepal.
Guys, oh.
Uy, paano pinagagagawa mo? Ay, pinagloloko mo lang kami.
Nagluluto po ako sa... Ha?
Ang dami nang gumagawa ng content yan eh. Kita mo nga, wala pa nga naluluto.
Nakakaluto po talaga sa init ng araw.
Wala, tignan mo, wala kang mantika eh.
Eh, Sir, content lang naman, sir.
Ano nangyayari sa'yo? Ah, content lang?
Ah, content lang.
Eh, saan galing yan?
Hindi, sir, papainit ko sana doon sa kalan, tapos ilalabas ko rito.
Apa, wala. Nagloloko mo lang kami sa ginagawa mo eh. Hindi naman totoo yan eh.
Eh, sir, content.
Dami nang gumawa niyan eh.
Content lang po.
We?
Nagko-content lang po ako.
Patingin nga, ano naluto mo?
Crispy pata sana, sir. Eh.